Aray ko. Mga ka-birds, buhay bundok kami ngayon. Ako ay magsasaing ng kamuting kahoy. Walang bigas, kaya kamuting kahoy. Uma, oh, camera.
Hi.
Gay ka. Kita niyo, oh. Naalis yung balat para saingin, uh, pining kanin.
Nagkapanit ka. Nagkakulong kami dikdik ano.
Ang buhay sa bundok ay ganito pag walang bigas, kamuting kahoy. <laughs> Ah! Bukay, abot mo daw yung kaldero. Yung kaldero, yun, yan, yan, yan. Yan, red.
Hello?
Bali. Itim pa ng kaldero. <laughs> Mga kabers, ganito ang buhay sa bundok. Yung saingan maitim. Di dito pwede yung shilling. Pang-rich lang kasi yung shilling. Ha? Ikaw na nanonood, kumakain ka ba nito? Kung kumakain ka, comment down below.
Dit pa. Kain na na! Ganito pag linggo, uh, trail sa bundok. Akit ng bundok kasi pag doon sa baba walang magawa. Kahit dito pa paano ay exercise, diba? Naalis yung taba-taba sa katawan. <laughs> Maganda dito kasi lahat na andito. Niyog, saka kamuting kahoy. Pag may tanim ka, pag wala kang tanim, ay nako. Wala kang masasaing. Diba? Dagdagan talaga yung kamuting kahoy doon ha. Ito mga kaberts ha, mabilis lang itong maluto. Ah, mga minuto lang to, luto na to.
Nanta pa na kasirola kung bagas.
Oo, pwede baga.
Iyan ang taklob.
Hmm.
Iyan taklob kang kasirola. Luha ng boy. Luha na kasirola.
Oh, oh, hindi lang ako luhuan.
Ano?
Bako.
Wako, may tubig nga ni. Kagalan dyan, boy. Sasap na tangki bagas, yan na duwang kilo.
<laughs> Duwag, duwag kutsaba. Yan mga kaberts, ako ay tapos na. Ho, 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 ho! Sa pagpanit ng kamuting kahoy. Hugasan muna natin kasi madumi. Wow! Ang buhay sa bundok, kung wala kayong tiyaga rito, kayo ay hindi mabubuhay. Ang buhay sa bundok. Yon! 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 Nado ko may asin daw. Imudo daw ko may asin.
Sabon?
Ha?
Sabon.
Pwede na an.
Sabon?
Oo.
Pwede ang sabon.
Hinugasan nga ni. Hindi pwede sa bunon, no?
Wala man.
Diyan mamaya mga ka-birds, ah, kami ay kukuha ng suso. Suso sa bundok. Dito sa amin tawag noon ay tabagwang. Tabagwang, tabagwang, tabagwang. Ayun, tapos na. Isasaing na natin to. Isasaing na natin tong kamuting kahoy na to.
Labas. Labas. Labas.
Lupit ng takip ng kaldero, oh. Lupit, oh. Yun nga. Okay na. <laughs> Ayun nga mga ka-birds. Ando na, oh, sinasaing na. Yan, oh. Si Boy, Chef Boy Logro. Sus, native na native ano?
Hmm. Ito na.
Ito na. Tara. Bilis ah. Ayun, luto na nga. Butangan ta ng dahon yun, oh.
Kadit man ka.
Dagdagan ta pa?
Kadit man na ho.
Iyo, dagdagan ta pa, no?
Yun na rin.
So mga ka-birds,
Nasa kita ki maluto.
kunti pa raw yun. Kaya dagdagan pa natin. Yan, mga ka-birds, ah, hintay-hintay lang kayo, ha. Yan, dadagdagan pa natin. Kunti pa talaga yun. Alam nyo mga ka-birds, ah, dito pag nawalan ka ng tubig, mahirap dito kasi ang tubig kinukuha dun sa pinakababa. Dun, oh. Pupunta ka ba dun sa baba? Igib ka ng tubig dun, malayo.
Kaya ang diskarte dapat dito, yung mga panghugas lang ng, katulad dito ng kamuting kahoy. Mga pag umuulan, dapat may sumahod ka na ng, oh, sumahod, uh, umipon ka ng tubig sa, umipon ka ng tubig para ilagay mo sa lalagyan para may panghugas ka. Pwede yan sa panghugas. Kahit nga kung wala kang inumin, pwede yung pang-inom eh. Diba?
Ukoy, para sa amok dyan.
Baka.
Para putol na kinaraging laga ng kang ano. Putol sa amok yun. Kamuting kahoy ng pumugduhan ta.
Di, di, di. Mga kaberts, uh, kayo ba'y nakatikim na nito? Uh, kung nakatikim na kayo, very good. May asin ka di dyan dyan?
Asa pa rin problema ang karakol ba sa balde.
Jesus, kuha daw. Nano panyada mo doon, may kape ka.
Tatagan ang kang ano. Yan bakit ka?
Dyan dyan. Pero luwas na daw doon, pwede makaipo. Ay, gutom na ang bulati ta.
Asin?
Oo.
Wala.
Mao lang. <laughs> Tapos ay mo na kumuno. Yung mga birds, um, uh, nagpanit ulit ako ng kamuting kahoy kasi kulang pa daw yun. Pampa natin yung iba.
Wala nga asin. Hindi ba gaho?
Ay.
Oh.
Kung ano. Ayun.
Tubig-tubig na talaga ta.
Asin na may tubig-tubig. Pwede na to. Dito sa mga, o dito sa bundok, dapat hindi dito mahina yung sikmura mo. Ang mga tao dapat hindi mahinang nilalang. Dapat hindi ka mahinang nilalang dito. So yun mga birds. Ah, okay.
Kadit kang bagas nindo, karakol niya kang bagas sa balde.
Woohoo! Ayun mga birds. Ah, dinagdagan ko ng
Kaya ko yung kidaga, oh. Kamu
ah.
Kaga kasi.
Oo, lagyan natin ng asin para masarap-sarap.
Hindi ko maging
<laughs>
Ati pati ang kamot ko.
Sige lang.
Salta na ini.
Ah, yan.
Mano ka?
Eh. Alam mo yung mga ka-birds, dapat linalagyan ng asin yung kamuting kahoy kasi uh, walang lasa yun. Pag walang asin, di ba?
Ito niya pa ako ninyo.
Bunga.
Gatag.
Hoy! Tapos na!
Ba dalam ako.
Tapos na nga!
May bunga na.
Mamaya, hintayin na, na lang natin yung maluto. Tayo ay kakain. Ba?
Lapan boy.
Ayaw ko man dyan.
Di pagkuha ah.
Ngani, pao ko ba?
Ano?
Mano ka?
Ate ka.
Ano mga birds, hintayin natin talaga na maluto. Dito lang tayo. Titingnan lang natin kung hanggang saan aabot yung pagluto ni Ray Rivalera. You know, yung ship boy namin. <laughs> Ship boy Negro!
Negro.
Ano kaya tamayan niyo?
Ito ba ito?
Tamayan ni nila ito.
Ano yan laan?
Meron dumano.
Maluyan si Lane.
Isa rong rahog pa dumabade nito.
Ay. Di sa baba, di sa bungde giling.
Oh, di man dyan. Mapadun.
Hindi.
Yaman sino agas lang.
Matakilo ka doon ta. Matilmo tidak ka ba? Wadong buok lang.
Iyo ano?
Ito majuman ako kuha.
May agama pa na doon?
Ay.
Doon?
Taklong.
Kadakul John.
Oh, ang sa, ay, ang sa salog? Pwede talaga.
Diyan, argo na kayo niyo.
Sarang baga tilmukon.
Iyo talaga.
Minagadan baga sa kasaglang.
Ang kuwan an.
Hmm? Ang kinawa pa nung nakasagot, baga manoy na kulay violet na may garupatig-patig. Di man talaga pala yung kakao nito.
Kumpalan.
<laughs> So nagnahilo sa ano?
Mo, nang kay Birds, ngisugunong ka na para mapaliwanag ka. Kung lang ngisugunong ka na, mapaliwanag lang ako. Ngisugunong ka na. At tagal ang kauno baga sa to, an, ang butik-butik ba na, rugunong baga sa no, an ubo-ubo na na.
Oh, kulay violet na.
Kaya, kaya ito pwede.
Di man pala ito kakaon kay ang toxic pala sa to, nga na. Kaunong baga sa mga mag-ama.
So sa sa suga ito.
Maluwi ang signal digdi.
Hmm.
Uy, naka-email nga dyan si Chico. Sa taas.
Ay. Taas.
Yan o, buhay ng bukid, buk ay, bukid, bukid, bukid.
Diyan! Yan kita.
Hindi na.
Ayos din dyan ang folding bed mo, ano? May ang katurugan mo?
Ano ba to?
<laughs> Pangan.
Ano paragami?
Hindi man, parang kilaw.
Hi mga ka-birds. Oy, kagabi pala mga ka-birds, ah, tumingin ako sa may nagla-live. Oy, salamat pala sa mga nagdikit sa akin ha. Thank you very much sa mga nagdikit sa akin kagabi. Ako, may nagdikit sa akin ng sampu. Thank you very much sa mga nagdikit. Hintayin nyo, ako na naman ang tutusok sa inyo. Tutusukin ko kayo. <laughs> Kaya support lang mga ka-birds. Dikitan lang tayo mga ka-birds.
Ano na oras na ini?
Anong ko na ano? Mating ganap.
Paparasibaw garing kung ano.
Kung ano sa aday lang uga.
Ano?
Nakamutihan minit mo. Madakol na kayo nagkakol.
Boy. Kagwapo ko. <laughs>
Kalunggay.
Total baga sa panggit no.
Ang tarom baga sa tuya daho.
Ha?
Ang tarom.
Parang yaw niya duman.
Ang kanggut.
Pwede man ini.
Gano ko lang ako. Yan lang.
Kakoy, kakay.
Kumanaw.
Ha?
Punta ng mga naaw dyan.
I atop duman?
Hmm.
I atop sa diin. Di ni atop.
Yan.
Oh, didi.
Yan makanggot.
Pwede baga.
Yan.
Duman kay Chuchalindo.
Baralo naman ano.
Noy.
Hmm.
Duman kay Chuchalindo. Dua.
Di ba, nagpa naman ang kanaw.
Sige puting sabok talaga kamo. Pipatindog ko pa lang dyan sa niyugnaan.
Bakit?
Inis pa na naman kayo ni pagkatumbaha.
Eh, sing digdini.
Punta naman sa forma na dominyo pa.
Kung nga ni.
Now, si Boy Logro.
Lupa.
<laughs> Lapa. Tis-tis lang mga ka-birds.
Maluyan laan. Maluyan laan.
Maluya daw yung apoy.
Lubat.
Mati ko ang mga igurot ano.
Hmm.
Una sarap na. Jesus.
Oh, kamuting kahoy yan. Hindi bagas sa bulod pa.
Oo, tapos pamati ko. Ura sa diri ng mga balay ano.
Wala man.
Baka kung boy igsa diyo nagkukuang-kuan lang sinda, lakaw-lakaw lang sa mga kabuludan. Kung di sila maabutan, duman sila masarap sarap na ano.
Hindi na sindi. Hmm.
Ay, ito nga na nagkadto sa amo sa naigurot na naglabay sa amo baga sa Bulawan. Isa mga kaldero mananggad.
Bit bit.
Mga birit-bit baga may sa mga tao talaga na parabitbit si mga kaldero. Oo. Pero saro lang ang kaldero ninda dara.
Yun lang ito.
Oo, ayun lang ito. Pero kadakol linda.
Dako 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 la man kaldero.
Tama lang. Ibang malata pagkakaldero. Uy, ang baga na bilog siya na batog baga an, ang saday niya, ang bunganga niya, sa ato baga diretso ano, ini diretso siya. Yan to, padakula siya paigsuno, ang, ang bunganga niya kasaday. Garok, baling, baling kawa-kawa, o kurong-kuron.
Ano na? <laughs>
Tibo-tibo baga. Ang lawag ang mga tubig.
Gar palayok.
Oo, palayok. Kung irog sad to.
Banga banga laba.
Ngalas nga lang ko, kay kaldero na andaran ninda. Dapat ang mga, mga kay mga native baga, dapat ko ang baga ano, mga uy na mga palayok lang.
Oh.
Kaldero, nag-level up man ang mga, <laughs> pero may mga bado man.
Dimi ko na tapos malo sa tinda.
Oo.
Nagbabalo sila pero pag sa
Bado man ako, ah, pero di para sa ato na bado ko na bado talaga na talagang full body baga na uh, full entero na bado.
Hmm.
Talagang dukot sa lawas. Kaya to, garo ini lang ho sa mga babae ho nilang ho, baging tapis lang.
Hmm.
Tapos sa lalaki garo bahag lang tapos kuan lang, kuning may papairog lang sira sa diyo. Hmm.
Paikis na sila. Yun na ito.
Ako lang ito. Pero di da kita hali sa katutubo na yun, ano?
Eh.
Di kita hali ang mga Pilipino, diyan kita hali. Mga ita.
Eh. Original na tao na eh. Wala ka man sa librong Pilipino na.
Mga tabag nun, mga kabirds. Ita. Tulad nito, ita. Yung ilong ita. Hmm. Sa inyo mga kabirds, ako ay magpapaalam na. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel. Thank you very much. <laughs> Goodbye.